Ay mga bossing, bumili pala ako ng bagong seat cover ng motor. Pakita ko sa inyo yung brand. Ayan, oh. A P R saan na? Fet, Fetburi. Made in Thailand. Tapos meron siyang ano dito, tag. No? Ang texture niya medyo ano siya, magaspang. Oh, pinili ko yung magaspang kasi para hindi madulas sa pag-upo. No? Nakapantalon ka, naka-short, hindi madulas. Ito yung talaga yung pinili ko na, na seat cover. Marami kayong mapipilian eh. Maraming pwedeng pagpilian na seat cover, pero ito yung aking napili. No, makapal siya. Tapos tahi. Tahi yan dyan. Kahapon ko lang ito napakabit. Ayan. So update lang mga bossing. Ang presyo niya is three hundred fifty kasama na ang pakabit. No, dahan-dahan ko nang pinapalitan yung mga aesthetic parts niya kasi medyo three years na itong motor ko at gusto ko naman maayos yung tingnan siya. Alright, so yun lang mga boss. Thank you. Bye bye.